Eh, akyat ka rin dyan.
Shout out, ngoy!
Na, nakailaw yung eagle mo.
Yan, oh. President ng Phantom Riders Club, si Paring Lance Tolentino at saka si Boss Tino, advisor namin sa Phantom Riders Club.
Lapitan mo pare. Pati.
Yan, nagpaputol kami ng ano. Yung niyog na yan, yung matagal na namin ang pinagplanuhan, wala kaming makuhang mga mandirigmang mamumutol. Ngayon, mayroon, oh. Dalawa yan. Yung dalawa na yan.
Takot yung pare, umuuga.
Yan, oh.
Ay, puno, kita mo. Hindi yung andamyo. Andamyo. Utang na eh, yun lang.
Yan, yan.
Yun lang, nangangalog-galog.
Ngayon lang nakakuha si paring Lance namin ng mamumutol. Ang hirap magputol. Wala kami nakuha. Ngayon lang, oh. Yung dalawa na yan, galing pa sa Mars.
Suka na ako sa luta.
Dapat nilive mo.
Inano pa yan, pinuntahan pa yan sa Mars. Sinundo ng ano, spaceship.
Puta na siya doon sa lupa ko tingnan
Mga kababayan to ni ano, Lakay Cabarlo Junior.
Naka-live ba yan?
Yan, dalawa na yan, oh. Oh, yan, oh, si kumpare ko. Yun, mayroon silang tatalian.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Chinsong maliit, chinso.
Ayun na, maganda.
Yun, oh. Yun, chinso yan, oh. Gamit na maliit. Ganyan palang diskarte ng ano, pagputol. Yun, oh.
Sanay talaga to si Agimat sa ano.
Dalawa sila. Malakas na mga nilalang yan, galing sa planetang Mars, oh.
Buti nga, hindi nasama sa akin to, kundi nag-akit bahay to.
Oh. Hindi nahihirapan, parang baliwala sa kanila, oh. Ang taas niya, no? Marupok pa yan. Yan, eh, may tagahawak sila dito. Ayan, oh. Si paring Otol. Yan. Yan yung dalawa. Yan, oh. Ingat lang kayo dyan, mga malakas na nilalang.
Parang yung sa napapansin niya. Ah, boy tabang, di ba?
Ayan, oh. Mandirigma talaga yung dalawa na yan, oh.
Rapid Tulfo, pare. Pala yan, ano?
Taas niyan.
Hindi na mo ng dalawang
Inanuhan lang nila ng tubo.
minimum, ha? Oo, buwan-buwan.
Yan, oh.
Ito mo na lahat ng
Mini chinso, paano kaya yan?
pinag-uusapan sa social media.
Tingnan natin kung anong diskarte niyan.
Di ba? Pero uli-uli ko, ano yun? Followers, 19.4.
Ay, taga hirap niyan. Matagal na namin pagputol yan. Kaso lang, ngayon lang to na
Ngayon, di ba? Hirap na yun. Ang gagawin gano'n.
ano tong dalawa na to. Mga nilalang na to na hire. Ano. Shout out kayo dyan sa taas. Ayan oh.
Kala mo, driver lang eh. Puro sa isda lang.
Yan. Ang nagpalit sila.
Sa probinsya lagi
Hindi ka makadiskarte ng maganda kasi apat na tubo lang tinayo nila oh. Mayroon pa dito. Mga oh, mayroon pa.
Ano nga, may bakla nga na sa tindahan lang siya.
Mayroon pa oh.
Oo, oh, iba rin yun.
<laughs> Ano yun?
Dami, may tatlo pa oh.
<laughs> Ganun-ganun lang ang buta.
Ano?
Iba na talaga tayo.
Shout out, shout out. Yan. So si Tingoy ang mandirigma, ayan oh.
Mangga?
Mandirigma ng mangga. Yan oh. Nadali niya yung ano, nagtayo lang ng isang banderitas. Nadaanan yung mangga, ubos isang sako. Galit na galit yung may-ari. Mandirigma sa mangga. Ayan oh.
Putol mo, paunti-unti.
Na plano pa uli.
Bababa mo.
Dinandahan.
Dahil nakakapit sa mga tubo.
Yan oh. Yan oh.
Diba? Putol mo. Putulin mo yan. Pagkat mo, di bababa siya. Dahil nakatuhod ang dami.
Yan. No. Ingat lang kayo ha, mga taga Mars na ni iba dito sa Earth. Ingat na ingat yan dalawa na yan. Sanay yan.
Di ba, baka bigla dami eh.
Ngayon lang sila nagdiskarte ng maayos yan. Walang matalian sa lubid.
Baba na lang, pare nila. Tindahan.
Ganyan din yan eh. Yung tali, ibabad mo lang lagi yung ibabaw.
Oh, pagod na si pare ka hawak.
Oo, oh,
Yan.
Pare Mar, may sadya si paring Alex.
hindi madaan yan.
Sa baba mo daw putulin.
Yan pa. Yan. Oh, anong plano kayong dalawa na yan? Umano yata yung chinso nila. Lumuwag. Lumuwag yung chinso. Hindi pa nakaputol kahit isa. Yan.
Ayun, napagod na rin si pare ko. Umalis din, oh. Sige. Op! Ayan na! Bumigay na. Mukhang natamaan sa ulo yung isang nilalang, ah.
Tinamaan?
Ayan na. Naput. Ayan na.
Putang ina, mabigat pa.
Naka 1-0 na, oh.
<laughs> Hindi biro. Tingnan mo, oh, kahoy na kahoy pa yung gitna.
Oh.
Kahit pa.
Tigas pa pala. Kala natin malambot na. Yan, oh. Ganun pala ang pagdiskarte mga guys.
Pero yung siya, nasa ano na yun, ekal yun.
Kung paano magputol ng puno.
Bakit nagkagano'n itsura nung ano mo? Ba't parang nalosang bato talaga?
Nasa loob ng bahay para walang
Ano daw dun eh. Mahirap daw.
Eh, sana nga ganun lang.
para safety, walang mahulugan. Yan, tali, oh.
Diyan ako pumunta sa akin.
Oh.
Diyan na ngayon.
Ngayon, nakita ko minsan nag-post kayo.
Yan, oh.
Sabi ko, ba't nagkagalit si Rachel?
Yun.
Parang umidad.
Kakaedad eh.
Ganun pala yun.
Nakakalaspag talaga pag kami lagi eh.
Yan, oh.
Oh. Niyog, niyog.
Ayos na ba? Yan.
Sandali lang, sandali lang.
Yan. Yan. Ano? Isang putol pala yan. 1-0. Pang maghapon to bago maubos. Ayan. Okay, tuloy yung gulubid. Putol uli. Pangalawa.
Dito, sa area natin.
Yan.
Matao lang. Tapos may out doon. Kasi sa out dito meron na eh.
Pangalawa, oh.
Yung ano kay Jenny, Jen Milabad, wala na tayong break. Dito, yan, yan.
Sabi ko, problema pa ng ano, mayroon pala doon malaking lupa doon sa inyo. Isang ano,
Lupit.
bago magkabukan ba yun? Hanap ka ba ng kawas?
Sabi ko, si Alex naghahanap ng bakanting lote ah.
Naghanap ka? Pwesto? Huwag pa upahan ako. Kawas. Dito doon ka sa gilid dun eh.
Yan, oh.
Siyempre, pwede yan, motor shop oh. Kalibahin.
Yan, oh, yan, oh. Up. Yan.
Eh, mahirap ang motor siya pagka maliit ang pwesto.
Da, pangalawang putol
Kailangan malaki.
Maganda yung pwesto ni Jojo.
yan.
Yan oh.
2-0.
Hindi yan, maliit pa yan eh. Kasi ang motor siya,
Hindi kasi kagandahan nito, pre, merong ano, makikita eh.
Oh, babas. Baba, baba. Dos-os.
Isampa yung motor eh.
Yan ang mga diskarte magputol ng niyog.
kasi yung piyesa mo dyan pag kami, ano mo, lahat.
Ang mga kaputakte yun. Guys, oh.
Lang oh. Mamaya ako tutulong pag doon na.
Oh. Mangbay! Oy, ang The Legend of Surigao, 12 Rounders. Oh, andyan ito naman, dumaan.
Dito ba? Sasayaw mo kami dito ba?
Yan oh. Posing, posing! Back up!
Akala ko bibinta.
12 Rounders yan, mga guys.
Hanap.
Tapos merong
Taga Surigao, yan.
May 24 meters, 24 yun. Tapos may 1 highway, ano. Hindi ka mukha
Pangatlo.
Yung mukha namin sa highway, highway.
Pangatlong putol. Yan. Pinso lang, mga
Pinsan ano, di kuryente.
buti nakontak tong dalawang malakas na nilalang na to. Ito nakontak yun. Kinontak niya yan. Ayaw ko, saan mo nakita yan?
Dito sa amin yun eh.
Boss Tingoy, saan mo nakita?
Ah, dito lang sa paligid.
Yung dalawang nilalang na yan?
Sa paligid lang.
Eh, sabi sinundo pa yan ng spaceship doon sa Mars. <laughs> Yan. Ano bang kinakain ng mga yan? Taga Mars eh.
Basta yung gitna oh.
Kutsara. Buhay pa nga eh.
Sa kutsara ba?
Pero halatang ano na yung balat, ano? Hindi yung balat. Kaya kapag pala yung balat pala
4-0. 3-0. Yan na. Daos-os yan.
Bigat. Putang ni biro yan.
Yan o. Biro din pagputol pala.
palaki na ng palaki.
Baliwala sa kanila kasi mga eksperto na yan.
Ito, putulin na rin to.
Di ba yung tuktok na puno? Puta,
Malawak
Ganyan lang yan guys.
chainsaw.
Oh. Hanggang sa maubusan dito sa puno.
Tapos may ganyan buko, kapag ganun, puta na maputol yung mga dahon, puta,
Oh. Meron pa. Oh.
Siyempre, ini-edit mo
gumagano
Putulin rin nila yan oh.
lang. Ha?
Ha?
Ini-edit mo na lang.
Hindi na, diniretso ko na.
Hindi, sige, putol-putol eh.
Nakapost yan.
Ha? Buti nga kamo, yung chainsaw yun eh. Pagbitaw ng kamay, eh,
Ah, post.
Yan.
namamatay. Eh kung puta ka na yun.
Yan. Hanggang sa maubos yan.
Bigat na, palaki ng palaki na.
Dito na ako sa bahay. Balik na. Ganun lang guys, ang pagputol hanggang sa matapos yun. Yan oh. Anong ginawa niyo dyan? Dalawang bata. Uy, nag-cellphone sila. Hindi nahiya. Uy, nandito si Mang Bay, oh, yung The Legend 12 Rounders. Yan ang aking... Uy, mahiya na naman. Bakit kaya mahiya? Oh. Ay, ako. Nagda-diet yan siya. 2 buwan na, pero taba pa rin. Hayaan mo, kay manalo tayo sa loto, dalhin kita kay Mickey Bilo. O kaya sa United States of America, doon. Sa mga expert. Ayan oh, nahiya. Tumakbo, tumakbo. Tumakbo siya, tumakbo. Paano tayo manalo? Hindi tayo tumataya. Uy, yun oh. Nabawasan kunti. Tingin mo na.
Ayun na. Ate, ito na te. Ah, gagamitin na kay mag-module na ang ate. Shout out. Ingat po kayo lahat. God bless you all. Thank you for watching. Sa Visayas, Mindanao at mga OFW. Ingat po. Bye-bye.